Welcome po sa jtric T V. Nandito naman tayo sa ating mga tutorial about glass and aluminum installation. Uh, lalo na sa mga presyo. Uh, ngayon mga kalods, ang pipresyo natin ang tempered glass. Uh, bigyan ko kayo ng idea kung magkano ang tempered glass. Depende po yan sa kakapal ng glass po. Ngayon, ang pipresyo natin ang clear glass sa pang top table. Uh, one half po yun. Uh, ngayon, susukatin natin kung totoo bang one half. Ito. Ayan, uno yan, one half. One half po ito, yan. One half tempered clear glass. Tapos, tapos, ah, uh, pipresyohan natin kung magkano to. Ang maibigay ko sa inyo ng presyo sa amin lang po kasi uh, kada iba-ibang location, iba-iba rin presyo. Depende po yan sa mga supply po ninyo. Kaya para magkaroon kayo ng ideya, mabigyan ko kayo ng ideya sa aming presyo para mag magkaroon rin kayo ng idea kung magkano. Uh, may mga kaibahan lang ng presyo pero konti lang. Kaya ang presyo ko ngayon, lalo ng ganito kalaki pang top table, susukatin natin. Nasa forty-four inches, sa one hundred twelve uh, centimeter. Ito po ay dito na po yan nabilong sa four feet. Yan. Ang ano niya, yung kabila niya, sukatin natin. Ayan. Nasa thirty-two inches, nasa malapit ng eighty-one, uh, eighty-two centimeter. Nandito na yan sa, sa three feet. Nasa three by four yung ano niya, sukat niya. Tapos ating kwintahin kung magkano. Ito lang po ay four, four feet by three feet. Ito times lang natin. twelve po. <clears throat> Ngayon po sa aming presyuhan, nasa four hundred per square foot. Na, ang square foot na lahat ito ay nasa twelve. twelve square foot. Ito times lang natin ng four hundred. Uh, ang kabuuan na presyo ito ay nasa four thousand eight hundred. Sa aming presyo po yan. Depende po yan kasi yung sinabi ko kanina kung magkano yun sa ibang supply. Kung siguro medyo manipis nito, katulad ng three eight, kasi one half to, uh, adjust rin yung presyo. Depende kasi po yan sa kapal ng tempered glass. Kaya maraming salamat mga kalods sa pagsubaybay po natin sa jtric T V. Ang hindi po po naka-like at naka-subscribe, pwedeng pakipindot dyan. At pwedeng ma-share rin natin para malaman ng iba. At God bless po. Maraming salamat. Okay.